Oo.
Ano anong anong dapat gawin ng mga mabibiktima?
Siguro po dun sa mga mabibiktima if nabili po nila sa under um another agencies, ano, kasi kami po sa Food and Drug Administration, ang covered po namin is drugstores. And there are also establishments na with a license to operate from us. So, yung mga establishments po, kung gusto niyo malaman yung nabilhan nyo, meron po dun sa verification portal also namin, makikita nyo kung with license to operate sila. So kung dun po kayo nakabili, you can report it to us at e report dot f d a dot gov dot p h na doon po kayo nakabili.
Eh kung hindi sila dun.
And also, kung sa iba naman po, then pwede niyo pong ilapit sa amin because we still have jurisdiction a- after the product naman to see kung registered ba talaga siya or unregistered with us. And then with that po, kung malolocate namin, meron silang mabibigay sa amin na address, and then we can confiscate the item po.
Hindi pala covered ang online platform sellers.
Okay. Oo.
Ano, physical stores lang like drug stores, no? Ang sakop ninyo.
Mhm.
Oo, eto may question.
Actually,
Ah, sige po. Sige, Doc. Ay, doc tuloy ginawa akong doc.
oh, we also have jurisdiction
Attorney.
Attorney.
naman po over the online uh, shopping markets.
Oo.
So, uh, kakaibahan po nito is the personal seller. Kunyari po, for example, ako po, siguro I'm, I'm, I'm gonna use myself na lang to, siguro nagsisell ako online, pero sariling account ko. With that, we do not have jurisdiction. Pero
Oh,
Yun.
kung online market po siya at
may lusot pa pala talaga.
Lusot.
nakikita namin na it is an online shopping platform, um, doon kaya namin uh, mag-post market surveillance and then kaya namin um, mag-take, magpa-take down ng post.
Oh, may lusot.
Parang attorney, what I'm getting from this ano is really uh, the discernment from the consumers.
Oo, siya na mismo mag-aano ng produkto.
Oh, you, you let's be discerning, 'di ba?
Siguro mag-isip-isip sila.
When we buy, it's our body, it's our skin.
Yeah. Yeah. Mag-isip sila siguro, ano, M J, kung masyadong mura, mag-doubt ka na.
At the end of the day.
Ano ang ingredients nun? Kasi nilalagay mo sa, sa labi mo yon. Let's say, ah, o sa pisngi mo. Tapos maiisip mo, bakit ang mura to fifty pesos?
Oh.
Anong ingredients ang ginamit? Remember, na-absorb ng skin mo yon.
Tsaka, that's true.
Sometimes you get what you pay for eh. So, careful ka sa paggamit nun. Baka yun, meron ng effect sa skin mo. Yung mga ganon, oo.
Oo nga eh. Tsaka hindi mo alam baka nakaka-cancer.
Isa pa yun, di ba?
'Di ba? Dahil parang bawat kibot mo na lang nakaka-cancer eh.
Yung chemicals. Tama, yung mga chemicals. You know, I, ano, I have a friend na chemist, no? Ay, hindi ko muna mention niya without her permission.
Ah.
Siya yung nagsabi sa akin dati, dahil tinitest nila sa lab nila kung anong klaseng mga chemicals ang meron sa mga lagi natin ginagamit na cosmetics, especially lipstick. Nakita nila na there are lipstick brands talaga na okay, mura, madali bilhin, pero yung chemicals nun, pag yun na-ingest mo, remember, nasa lips mo yon, hindi maganda kasi yun yung chemicals na, how do you call it, toxic, whatever.
Hindi.
Oo, yun. Nakita nila yun sa lab nila. Tama ba? Ah, meron ba kayong ganong complaints na natanggap na may mga produkto na hindi mo alam kung ano yung ingredients, tas yun ang effect? May ganun kayo nakuha ang complaints?
Correct po, meron po through our initiative po, nakakakita kami sa mga markets.
Oh.
Also, may mga report na dumadating po sa amin. And with that, meron nga pong mga nabibili sa market ng mga kunyari po cosmetic products na walang labeling or kung ano po yung ingredients.
Oh.
And with that po, uh, kino-confiscate po namin yung mga ganon. And then, We, we also give them a chance naman po to register. And yun din po yung gusto ko impart din sa public na siguro kahit, uh, kahit mura siya, baka effective. So why not try to process it?
Mhm.
Why not try to um, get the approval of the F D A? Kasi with that po, they can penetrate the market. It could be uh, great, uh, could encourage them po na talagang to
Na legit sila, oo.
Mhm.
penetrate the market, makilala sila.
In a legitimate way, yeah.
Mhm.